Sa isinagawang Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operations o SACLEO laban sa mga wanted persons, tatlong individual ang nasukol ng kapulisan ng Solano Police Station. Ang mga nahuling individual ay naharap sa kasong Qualified Theft na may inirekomendang piyansa na nagkakahalaga ng fifty-six thousand pesos para sa pansamantalang kalayaan nito. Arestado rin sa operasyon ng individual mula sa Solano, Nueva Vizcaya na naharap naman sa kasong pagnanakaw. Samantala, nahuli rin ang wanted person na may kasong Slight Physical Injuries kung saan ay may inirekomendang piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Dinala sa himpilan ng Solano Police Station ang mga suspek para sa karagdagang investigasyon at kaukulang dokumentasyon. Tiniyak naman ni Police Major Michael Gubway, Chief of Police ng Solano P N P, na patuloy ang kanilang pagsisikap na madakip ang mga individual na lumalabag sa batas sa kanilang lalawigan. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!
I F M News.